Magandang buhay mga TAGUIGHENYO! Ngayong araw, samahan niyo akong tuklasin at magbalik tanaw sa isa sa makasaysayang lugar na siya ring may malaking ambag sa istorya ng ating pinakamamahal na probinsyudad. At ito ang Parola o ang Napindan Lighthouse. Matatagpuan ito sa dulong bahagi ng ilog ng Barangay Napindan sa bukana ng lawa ng Laguna de Bay. At para mapuntahan ito, ay kinakailangan sumakay ng bangkang demotor mula sa Barangay Hall ng Napindan. Sa kasalukuyan ay nasa ilalim ito ng pamamahala ng Philippine Coast Guard, kaya't kailangang may pahintulot mula sa kanila sa mga nagnanais na mapuntahan ito. Nakatayo ito sa dating sakop ng isang maliit na isla, ngunit unti-unti nang nawawala dahil sa soil erosion. Gumagana ang ilaw nito sa pamamagitan ng solar energy na siyang gabay ng mga mangingisda sa pagtahak nila sa malawak na laot sa pagsapit ng gabi. Ito rin ay nagsisilbing kanlungan ng mga mamamalakaya sa tuwing masungit ang panahon sa lawa. Masasabi talagang bahagi ang parola sa buhay ng mga TAGUIGHENYO na ang pangunahing kabuhayan ay ang pangingisda. Naging gabay din ito ng mga manlalakbay mula sa Laguna at Rizal na bumaybay sa Ilog Pasig patungong Maynila. Talaga nga namang naging parte na ng buhay ng mga TAGUIGHENYO ang parola mula noon magpahanggang ngayon. At mula sa mga kwento ng kasaysayan, dito nagpupulong sina Andres Bonifacio at Doctor Pio Valenzuela upang ipahatid ang payo ni Doctor Jose Rizal na noon ay pinatapon sa Dapitan sa planong himagsikan ng mga Katipunero laban sa mga Kastila. Tunay ngang ang parola ay bahagi na ng pamanang kultura ng ating bayan na dapat pangalagaan at ipagmalaki. Sa ngayon ay bahagya itong nakahapay, ngunit nananatili pa rin itong nakatayo sa matagal na panahon kahit nagbago man ang takbo ng panahon. Malaking parte na ang parola sa kasaysayan ng ating probinsyudad at patuloy na ang liwanag nito ang sandigan at gumagabay sa buhay ng ating mga TAGUIGHENYO. Ako si Kay at samahan niyo po kaming muli sa mga susunod pa nating episode dito lang sa TAGUIGHENYO!